Good morning guys! For today's vlog guys, magluluto ako ng sliced pork. So ayan yung ating sliced pork na three layer pork. So ngayon maglalagay ako ng ating ingredients. Uh, ito yung black pepper, soy sauce. I-marinated muna natin yan ng mga thirty minutes bago natin iluto. And then ito yung uh, oyster sauce. At maglalagay din ako dyan ng tubig. Ayan. And then yung ating flour. Kaunting flour. So, ayan. So, ngayon i-mix lang natin yan. Ayan. I-mix natin maigi yan para malagyan lahat yung uh, pork ng lasa. Ayan. So, ibabad lang natin yan ng mga thirty minutes bago natin iluto. So, ngayon guys, i-fry ko na yung ating pork. Ayan. Mainit na yung kawali, so pwede na natin ilagay. Alisin mo, alisin muna natin ang pork. Ayan. Tapos i-fry natin ang ating ingredients. Ilagay ko na ang garlic saka onions. Ayan, i-fry lang natin yan sandali bago natin ilagay ang karne. So ngayon guys, ilagay ko na ang pork, yung fry natin kanina. Ayan, i-mix lang natin.
Ayan, at ilagay ko na rin ang ating sauce. Ito yung sauce natin. Ayan na. So, ayan na guys yung ating pork. So, ready to serve na yan. Ayan. Ready to serve na. Ayan, it's delicious guys. Ayan. So, yan na guys yung ating uh, pork, sliced pork. Ayan, napakasarap yan guys. Ayan. Para hindi laging sukiyaki, ibahin naman natin ang luto ng pork. Ayan. So, yan lang guys. Thank you for watching. Please don't forget to click like and share. Thank you. Bye-bye. God bless.